So yung mga katropa, palis na yung uh, kumuha sa amin ng Sporty. Yan, no? Si sir. Yan. So ito yung unit niya mga katropa. Okay na okay pa yung mga ilaw niya. So naka-activate na siya mga katropa. Yan. Uh, yun, ah, uh, makulimlim na umaga mga katropa. Yun, uh, kagabi pala dito sa amin. Umambon siya mga katropa. Tapos ngayon, makulimlim na naman mga katropa. Yan, Monday na naman mga katropa. Panibagong araw at panibagong uh, pag-asa na naman mga katropa. Uh, so yun mga katropa, update na lang tayo mamaya kung ano yung ganap mamaya mga katropa.
A few moments later.
So yun mga katropa, kadarating ko lang dito sa branch. Meron akong uh, natatanaw dito na repo. Dalawa na naman mga katropa. So mamaya papakita ko sa inyo kung uh, mayroong presyo na mga tropa. So update tayo mamaya, papakita ko yun din. Meron kaming repo dito na airblade. Airblade. So yun. Papakita ko mamaya kung repo nga bang mga to mga tropa. Or brand new. Ah, brand new pala yung airblade natin mga tropa. Yan. So nandito yung airblade natin. Sigurado ah, release siguro to mamaya mga tropa. Dito katropa yung airblade natin. Baka i-release mamaya to. Mga kulay pula mga tropa. So bali ito siya mga tropa. Yan. So, nandito sa likod, ibig sabihin, uh, i-release na to mamaya mga tropa. Kasi Sunday kahapon, di natin alam kung ano yung uh, transaction mga tropa. Yan. Kulay pula siya katropa. Yan. Airblade. So, regarding sa benta mamaya, uh, di natin alam kung anong uh, Uh, anong magaganap. Tapos yung expected natin doon mga katropa, yung pinaka, uh, yung uh, Click one fifty katropa na version two. Matagal na namin hinihintay mga katropa, pero yun nga, pagpasok ko kanina doon, nandun pa rin yung Click one fifty natin mga katropa. Ewan ko lang kung matutuloy pa si sir na kukuha doon o sobrang busy lang sa trabaho mga tropa. Ayan, Airblade. So ipapakita ko din na uh, may bago tayong repo dyan na Honda Beat. So yun, silipin natin mga katropa. So naka-activate na siya mga katropa. Ayan. Uh, uh, ngayon na siguro kukunin niya mga katropa. Then tanong natin sa mga katropa natin mamaya. Ayan. So ito yung box niya mga katropa. Eh. Nakalagay na yung mga gamit niya. Ayan. Mga accessories niya. Baka yung mga katropa natin dyan. Yan, P M lang mga katropa ha. Kung gusto nga kumuha ng motor. Maganda kasi kay Airblade yan. May ilaw na siya dito. Lalo pag gabi. Pwede kang maglagay ng socket dito. Pwede kang mag-charge ng cellphone. Safety pa yung cellphone mo. Sa ilalim mo ng upuan mo ilalagay. Nakalagay mga katropa. Ayan. So sisilipin natin dito yung Honda Beat. May presyo ng mga katropa. So yun mga katropa, yung presyo natin ng Honda Beat. Yan. Ito po yung itsura niya mga katropa. Maganda pa mga katropa. So yung mga repo kasi natin dito mga katropa, unexpected. Uh, di mo inaasahan kung kung kailan darating, kagaya nito. Uh, mayroon na namang repo, dinala ni Sir Paul or hinatak ng mga katropa natin dyan. Buti na lang, uh, may presyo to mga katropa para, mag, uh, para may idea tayo mga katropa kung magkano yung unit. So yung mga naghanap ng Honda Beat, yan, available pa yung Honda Beat natin dito. Kung may kukuha dito katropa, uh, di natin na ipapadala sa ibang branch. Kasi ang ginagawa dito kapag uh, walang bibili, i-deliver sa mga ibang branch mga katropa. So ito po yung monthly niya mga katropa, yan.
A few moments later.
Good news mga katropa, uh, nandiyan na yung uh, magre-release sa atin ng Airblade one fifty. So puntahan natin siya katropa and then uh, recheck natin yung unit. Okay na yung unit katropa, uh, i-double check na lang natin yung mga accessories niya and then explain natin mamaya yung sa warranty niya. So yun, tara mga katropa.
A few moments later.
Ito yung kasama niya ito. Ito, mga malitan ko lang. So, yan. So, charger port, ito yung maglagay. Then may ilaw siya. Example, paggabi, di ba? Hindi mo na kailangan hugutin yung cellphone mo para malaman mo yung pinili mo.
A few inches later.
So, yun mga katropa. Meron pala tayong ditong uh, barako na one seven five na so surrender mga tropa. So, ito yung itsura niya mga tropa. Ayan. Reason ay binabalik na yung motor mga katropa. Yun, uh, financial. Uh, walang financial mga katropa. Hindi na nahulugan mga katropa, kaya hindi na kayang hulugan, kaya yan. Binalik na sa amin mga katropa. Yan. Oh, umayos pa naman yung motor natin mga katropa. Yan. Bali, pangalawa na pala ito katropa, yung uh, Click one fifty kanina, may nag-surrender din. Di ko lang nakuha lang ng video mga katropa. Yan. Ayos pa oh. Para ako natin. Yan. Tinatakbo niya, seven eight pa lang.
So kung may mga surrender na ganitong mga motor mga katropa yan na uh, ginagawa namin ni Katropang Randy. <laughs> Sinusulat namin yung mga missing and damages and then modification yan. Para may kopya si client, may kopya din dito sa branch mga katropa yan. So regarding sa benta natin kanina na Airblade, so abang-abang na lang mga katropa kung madadagdagan pa yung benta natin.
One hour later.
So yun mga katropa, uh, maliban dun sa dalawa, meron ulit tayong uh, check na unit. Uh, isusurrender na naman mga katropa. Bali ngayong araw, bali tatlong motor na to yung uh, sinusurrender ngayon. Gipit siguro sa pera mga katropa, kaya uh, hindi nakabayad. So ito yung unit mga katropa, Honda Beat. So ayan yung mga katropa, pag may mga presyo to, update ko kayo. Uh, maliban dun sa pinakita ko kaninang umaga na may presyo ng Honda Beat. So ito po siya mga katropa. Yan o, uh, umaambon na sa labas mga katropa. Ito yung natatakbo ng motor natin, twenty-three thousand. Yan. four hundred thirty-five. Yan. So maayos pa yung itsura nito mga tropa, yan. Gumagana pa lahat ng electrical. Pero gamit na gamit to mga tropa. Ayan. Uh, kabibigay lang yung unit ngayon mga tropa. So ito pa yung unit. So update na lang mga tropa sa presyo na pag meron. Uh, P M lang kayo mga tropa.
A few moments later.
So yun mga tropa. Wakas, uh, nandito na yung release natin na Honda Beat na kulay pula. Maliban dun sa Airblade natin kanina, meron tayo ulit dito na Honda Beat na kulay pula mga tropa. So pangalawang benta natin to mga tropa. Tapos meron pa naghihintay doon na uh, Mio Sporty na repo. Ngayon ba kukunin yung repo? Bukas. Ha? Ah, oh, di pa sigurado pala yung uh, repo natin doon na Sporty mga tropa. So ito, ayusin muna namin ni katropa to. So buti na lang mga tropa, nakadalawang uh, motor tayo ngayon, yan. Papasok muna namin ito sa loob mga tropa, then ni kaka-cancel ni Katropang Randy.
A few inches later.
So yung mga tropa, yung release natin na Honda Beat. Sama ko si Katropang Randy yan, kinakancel na yung motor niya tungkol sa warranty niya. Yan, kasama natin sila Sir Buzz yan. So ngayon, i-discuss ni Katropang Randy tungkol sa warranty niya tapos sa P M S niya mga tropa. So yung mga tropa, nandiyan na pala yung uh, kuko sa amin ng uh, Mio Sporty. Yung uh, sinasabi ko kanina, uh, ngayon na pala kukunin katropa yung uh, Mio Sporty na, na Burgundy. Yung, so si Sir kasi galing pa ng uh, Dasma mga tropa, kasi nandito yung mga repo natin. Uh, doon siya nag-fill uh, up ng mga documents. So ngayon, dadaanan na lang niya dito yung motor katropa. So ito katropa yung Sporty natin. Yan, sama natin si Katropang Randy. At least mabawasan tayo ng isa. May pumasok kanina tatlong repo dito mga katropa. So yung mga katropa, balis na yung uh, kumuha sa amin ng Sporty. Yan o.
Si sir, yan. So, ito yung unit niya mga katropa. Okay na okay pa yung mga ilaw niya. Yan. Tapos ito naman yung brand new Honda Beat natin. Yan. So, balikin na council na lang sa loob mga katropa yung uh, tungkol sa payment niya mga katropa. Yan. Uh, buti na lang, uh, nakadalawa tayo ngayon. Tapos uh, isang sporty na second hand mga katropa. Yan. So, yan po yung uh, ganap today mga katropa. So, kahit papaano ay nakakabenta tayo. Yan. Kasama natin yung mga katropa natin dyan.
A few moments later.
So, yun mga katropa. Uh, yun po yung naganap today. Yun, uh, pauwi na tayo mga katropa. Sarado na yung branch natin. So, kung napapansin nyo sa likod ko, napakadilim na mga katropa. Final na release natin mga katropa. Uh, isang Honda Beat na Combi, isang Airblade, tapos isang Repo katropa na Mio Sporty, yung uh, Burgundy. So, yun lang yung ganap today mga katropa. And then bukas mga katropa, expected natin uh, Click one fifty. Yung hindi pa natuloy-tuloy, uh, sabi bukas daw. So, titignan natin ulit katropa kung uh, makakapunta nga talaga. And then, yung mga nag-apply kanina, so, depende na lang kung uh, may approve dun sa nag-apply kanina, yun yung abangan natin bukas mga katropa. So, yun, dito ko na tatapusin yung vlog for today natin mga katropa. Sa mga katropa natin dyan na nanonood na hindi pa nag-subscribe, uh, pa-subscribe na mga katropa, and then huwag kalimutan pindutin ang uh, notification bell para ma-update kayo kapag may bago tayong upload mga katropa. So hanggang dito na lang mga katropa. Salamat sa walang sawang pagsubaybay.